Ba, yellow at yellow, black. Yung dalawa eh. Dalawa. Ah, agagasa na. Yan oh. Yes, kasi ah.
May laman.
Ha?
Kanya.
Oo. Nakabungad lang.
Baka yan na.
Ay, oo nga, no.
Ayun, oh, cobra. Ay, ito na siguro yung nakikita niya.
Ay, ang ganda.
Ano to, ya?
Oh.
Ayun.
Yan na siguro yan.
Ito. Mapin.
Cobra yan.
Sabi niya, pagka may pinuntahan lang eh, pupunta raw siya dito, yung may-ari ng ano.
Makalimutan nyo naman yung mga katsa.
Wala tayong lalagyan.
Binalikan mo na, no?
Binalikan ko na.
Layo pa naman nung sakyan natin.
Sungkit yun.
PVC yan eh. Patapon yung tubig dyan sa kabila.
Saan? Sa kabila
dito, oh. Hindi mahaba kaya yan.
Wala kaya labasan dito, baka.
<clears throat>
Hindi makalito yung ano ko.
Tang ka na ako malati, oh.
Wala naman dito.
Pero, kaya kalingon niya kay motor, nga dala ko rin katsa.
Pagtiyagaan na lang natin. Layo ng motor natin.
Shortcutan mi kaya kita. Puto, karnya mo. Palto mi pin kayo nung gaano ka rin. Hanggang saan yung yan. Kung hanggang doon yan, putulin na lang dyan.
Ito, ay, may gumagalaw pa rito.
Ah, makuya dyan mo. Maiksi lang.
Maiksi lang. Oh, ayun, oh. Ay, laki.
Kita dyan?
Oo.
Ito, palto mi pin. Ano pa? PVC yun. Ano, PVC? Tagdatanan daw talaga. Ay, kadagul na. <laughs> Kadagul na yan, oh.
Busog me keka. Akit me ken. Sala ning keka.
Hindi makita. Ay, sumisinga ata.
Bakle. Ayan, o. Ito, Brian. <laughs> Yeah.
Yeah. 9 minutes.
Mahaba yung ano eh.
Yan.
Kita ko na.
Laki.
Kita ko na. Yan na, hintay nyo, yung ulo na yan.
Yung ulo niya.
Oh.
Uy!
Uy! Uy! Uy! May musi ya.
Uy!
Ang ganang kamandag.
Wala tayo salamin. Ang daming kamandag.
Laking cobra, oh.
Ay, <laughs> pasitan. Lalay nyo rin matayo. Tagal na.
Sumisinga.
Taba.
Oo. Oh, alam eh, makinis ko. Sir, katagal na.
Ang lalaki ng mga
<laughs> Katagal na.
Taba ng cobra.
Baka mong ulo. Para hugurin natin sa camera. Nakakatakot.
May musi yang kamandag. May akwaya kaya ito?
May akwaya?
Akwaya, kamandag. May pusit.
Medyo lumayo ka sa butas, baka may kasama pa to.
Ano, ano?
Tagal ng cobra.
Haba.
Okay. Ito hala po. Oh. Mati meto. Yung isa. Ito kulta. Oh. Okay. Laki. Yan. Oh. Ayan, oh. Kinakain niya yung mga ano.
Alagang bibi.
Yung mga alagang bibi, yung mga itlog. Okay. Oh.
Ay, ay.
Sisid yun, eh.
Ganyan pala sumisid, ano?
Oo.
<laughs> Oh. Tagal sa ilalim.
Tagal, matagal sa ilalim yan. Oh. Okay.
Presko ka na niyan.
Yan, presko na.
Tiras mo na. Ito ka.
Hindi yan ito. Eh?
Sabi ha? Malaking cobra.
Laki-laki.
Okay. Dinalaw niya yung mga pato rito. Inubos yung mga itlog. Eh?
Ay, hindi pa. Nandito po. Oh.
Ha? Dalawa.
Magduwa lang. Ano?
Saan?
Oh, yan. Nakacheck na naman tayo ng cobra dito. Mag-asawa siguro to. Kasi malapit na yung breeding season nila eh. Pre.
Oh, sumisinga.
Dungan ke.
Tulungan niya ako, wala ko itong kamay ko.
<laughs>
<laughs> Susundutin daw.
Yun.
Labas na.
Hindi, dilat-dilat.
Okay.
Nakarap kanina?
Walang panyuldong.
Ha?
Hindi kanina nakatalikod. Ano yung nakaharap na dito? Sa bunga ng
Sige, sundutin ko dito.
Ayun.
Uy, singa.
Dila. Ayun.
Bah, TV sa
Eh, dumidila.
Ay, lumabas. Iyo.
<laughs> Matras.
Ito, gumagalaw oh. Gumagalaw yun.
Nga no. Gagalaw yung kaway na ano.
Ito isa. Ay, lumabas.
Sungkitin mo, makakasungkit.
Dito ko na.
Lakas magbuga ng kamandag yung isa kanina, no?
Pero ang nakamantag.
Ang daming kamandag.
Kasi ganda mamuset na. Malakas mag, ano?
Layo ng narating ng ano. Layo ng inabot.
Saan kaya yung PVC ito? Alisin na lang natin kaya.
Ay, maliit yan mo.
Ito na. Tapos na siguro to. Yung labasan ng tubig sa papuntang kabila.
Sumisingaw oh.
Ayun. Ayun, cobra.
Ayun oh.
Oh, ayun. Ayun, lumalabas na.
Yun, ay katagol na.
Ayun.
Ay, dalawa pa yata.
Tagol na. Adwala pa eh, dalawa pa.
Oh.
Sala. Ay,
Oh.
Dalawa.
dalawa!
Oh.
Adwala pa. Oh.
Dalawa pa sabi ko.
Ay, tagol na.
Nagsama-sama sa isang PVC. Ayun. Bayams. Ayan, shoutout po sa inyo.
Oh. Nakatatlong cobra tayo dito sa PVC.
Ayan, maraming salamat.
Antayin natin yung nagpahuli dito sa ano niya, sa mga halaman niya.
Maraming salamat sa suporta niyo ulit. Ayan, pag-share naman po yung aking video at paki-subscribe na rin. Ayan, hanggang sa muli.
Ramyad. Tara!
Goodbye.